Mga kabotchok, ang babaeng nakikita ninyo ngayon ay nahulog 10,000 feet mula sa isang eroplano. Siya ay bumagsak sa gitna ng isang jungle na may mga wild animals na imposibleng makasurvive ang kahit sino. Ano sa tingin ninyo ang susunod na mangyayari? Makakasurvive kaya ang babaeng ito? Yan ang aalamin natin ngayon mga kabotchok, ang isang bangungot na sinapit ng 17 years old na si JULIANE KOEPCKE. But before we begin, kung bago ka pa lamang dito sa aking channel ay mag-subscribe ka na para updated ka sa mga susunod kong kwento. Umpisahan natin ang kwento ng October 10, 1954 nang ipinanganak si JULIANE KOEPCKE, nag-iisang anak ng mag-asawang German zoologist na si Hans at Maria Kopetzky. Ang kaniyang mga magulang ay nagtatrabaho sa Lima's Museum of Natural History ng mga panahon na ito. Nang siya ay 14 years old, nag-move ito kasama ang kaniyang mga magulang para ma-establish ang Paguana Research Station sa Amazon Rainforest, kung saan marami siyang natututunan na survival skills. Ngunit kinailangan nitong bumalik sa Lima upang kumuha ng exams. December 24, 1971, isang araw matapos itong makagraduate, Christmas Eve nang magdesisyon na ang mag-ina na bumalik sa Paguana. At dahil Pasko, ang lahat ng flight ay fully booked maliban sa Lansa Flight 508. Dito ay napilitan si Maria na ito ang i-book sa kagustuhan na nitong makabalik kahit na sinabihan na siya ni Hans na huwag mag-risk sa nasabing eroplano dahil may mga masama itong reputasyon. Lumipad na ang eroplano nila hanggang sa pumasok ito sa isang napakakapal at madilim na ulap. Tinamaan ito ng kidlat at nag-umpisa nang maging unstable ang lipad. Unti-unti na itong bumabagsak. Ang overhead bins ay nagbukas ng mag-isa. Lumipad na ang mga gamit. Ang mga pasahero ay umiiyak at nagsisigawan. Habang ang mag-ina namang Maria at Juliane ay tahimik na nakatingin lang habang magkahawak ang mga kamay. Nakatitig sa bawat isa na may lungkot sa mga mata, alam nilang baka ito na ang huli nilang pagkikita. Ang nasabing eroplano ay nagumpisa ng magpira-piraso at dito na nga tuluyang nahulog si Juliane na wala na sa kaniyang paningin ang kaniyang ina para itong lumilipad pabulusok ng 10,000 feet sa branches ng isang puno habang naka-strap pa ang kaniyang upuan na naging dahilan ng kaniyang ligtas na pagbagsak sa ground.
Dahil sa matinding impact ng pagkakahulog, nawalan ng malay si Juliane. Nang magising ito, nasa isang jungle siya na mag-isa. Madami ang naging sugat ng kaniyang pagkakahulog. Ang right eye niya ay lumuwa dahil sa pamamaga. Ang collarbone niya ay nabali. Malalim na ang hiwa sa mga legs at mga sugat sa braso. Hindi na rin niya suot ang kaniyang salamin at nawala din ang kaniyang isang sapatos. Sa gitna ng gubat, nilakasan ni Juliane ang kaniyang loob. Sa crash site, naghanap-hanap ito ng mga pwede niyang magamit para makasurvive. Bukod sa mga ilang gamit, ang nakita lang nito na pwede niyang kainin ay isang plastic ng candy na ito lang ang kinain niya sa mga susunod na araw. At dahil hindi niya suot ang kaniyang glasses, malabo lahat ang kaniyang nakikita. Kinakailangan pa niyang kapain ang mga dinadaanan niya gamit ang kaniyang nag-iisang shoe upang maiwasan ang mga hayop tulad ng mga ahas. Madalas siyang makarinig ng mga helicopters, ngunit wala siyang magawa para makita siya ng mga ito. Hindi siya makasigaw. Hinang-hina si Juliane. Kung iisipin natin, napakahirap ng pinagdadaanan niya. Sa kaniyang edad, nasa gitna siya ng isang jungle na may mga wild animals. Natutulog sa gitna ng napakalamig na gabi, may mga sugat at mga baling-baling buto. Day 4, sa paglalakad ni Juliane, nagkaroon ito ng pag-asa nang may makita siyang isang creek. Nagmamadali itong lumusong dito upang medyo guminhawa ang kaniyang pakiramdam. Habang siya ay naglilinis ng katawan, may nadinig itong ingay. Isang king vulture ang dumapo sa puno. Nanlamig si Juliane at natakot dahil ang ibig sabihin lang nito, merong mga dead bodies sa paligid. Sobra siyang nasyak na kahit malabo ang kaniyang mga mata, aninaw pa rin niya ang tatlong bangkay na nakastrap pa sa upuan ng eroplano. Sa gitna ng kaniyang panghihina, ang kaniyang mga sugat ay na-infect na. Meron na itong mga maggots na lalong nagpapakirot sa mga ito. Ngunit sa kabila ng kaniyang dinaranas, hindi pa rin siya sumuko. Day 10, hindi na siya masyadong makatayo at makalakad ng mga oras na ito. Sobrang sakit na ng kaniyang ulo at katawan. Sobrang gutom, sobrang kirot na ng mga sugat at sobrang takot ang mga nararamdaman niya. Hanggang sa unti-unti niyang paglakad, may naaninaw siyang isang boat at sa di kalayuan nakakita siya ng isang daan papunta sa isang maliit na bahay. Unti-unti niyang binaybay ang nasabing daan hanggang sa makarating siya sa nasabing bahay.
Pagpasok niya dito, nakakita siya ng isang litro ng gasolina. Nang mga oras na to, naaalala niya ang kaniyang ama. Ginamot ang sugat ng kanilang aso na may mga maggots na din gamit lang ang kerosene. Ang sugat ng kanilang aso ay gumaling, kaya naman naisip nito na pwede niyang gamitin ito pansamantala para makasurvive. Buong tapang niyang binuhusan ng gasolina ang mga sugat niya at isa-isa niyang tinanggal ang mga maggots. Sa sobrang sakit nito, nawalan siya ng malay. Hanggang sa gisingin siya ng mga boses, dito na nai-rescue si Juliane. Sobrang parang gulay na ito nang matagpuan. Agad nilang ginamot ang mga sugat niya at pinakain. Ito ang unang meal niya simula mahulog siya sa eroplano. Nang makabawi na ng lakas at nagamot na siya, agad siyang binalik sa kaniyang ama. Naging sobrang emotional ng mag-ama nang magkita. Umiiyak si Juliane na kinikwento ang mga pangyayari na tila mo ba nagsusumbong sa kaniyang ama. Sa kabila ng dinanas, tumulong pa din ito upang mahanap ang mga iba pang kasama niya sa eroplano. Ang bangkay naman ng kaniyang ina ay natagpuan ng January 12, 1972 kasama ang iba pang mga bangkay. Sa kasamaang palad, sa dami nilang sakay ng nasabing eroplano, siya lamang ang mapalad na nakasurvive. Matapos nitong makarecover sa lahat ng kaniyang mga naging injuries, katulad ng kaniyang mga magulang, nagpatuloy ito ng pag-aaral at kumuha ng biology sa University of Kiel at nakatapos ng taong 1980. Dumiretso ito ng doctorate sa Maximilian University of Munich at bumalik sa Peru upang magsagawa ng research in mammalogy, specializing in bats. Taong 1989 nang ikinasal si Juliane kay Erich Diller, isang German entomologist who specialized in parasite wasps. Taong 2000, nang pumanaw na ang kaniyang ama at siya na ang pumalit dito bilang director sa Pagwana. Sa kasalukuyan, si Juliane ay 68 years old na na isang librarian sa Bavarian State Collection of Zoology sa Munich. At yun na nga mga kabochok, hanggang dito na lamang po tayo. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwento ay pakiclick na po ang like at magkita-kita po tayo sa susunod kong upload. Maraming maraming salamat po.